Mga idol, andito na po ako ngayon sa ano, sa Grand. Magre-renew po ako ng van mga idol. At dito po ay kaya rin nakapila pa, dami. Dami pa po, maya-maya pa po kami. Tatawagin na lang daw po kami ay. Tatawagin na lang. Dami po kasi nakapila. Ayun oh, ayun, dami. Oh. Oh, mga nakapila pa yung iba. Mga idol. Ay pang ano pa kami ay pang 30 pang mahigit. Ay, sabi po nung kwan ay tatawagin nilang daw po kami ay. Adi kaya antayin na lang namin. Antayin na lang namin mga idol. Ayan na mga idol, nakuha na nung aking asawa yung kwan, rehistrong bago. Ito na yung asawa ko mga idol. Ayan, nakuha mo na?
Tagal ni sir sa loob.
Nakuha mo na?
Tagal ni sir sa loob.
Okay na?
Okay na. Oh.
Ay, salamat.
Ayan na.
Ito na po, nakuha na yung rehistro.
Ay, tagal ni sir.
Bago na, no?
Bago.
Oh, bagong-bago na. Ganda, oh.
Ganda ang ano ngayon. Ano? Dami nakuha ko ang
Yan, thank you mga idol. Nakapagparehistro na rin kami.
mga inunan.